Ano sabihin mo sa kanila?
Peace.
<laughs> What's up sa inyo mga kalapatids? So nandito na tayo sa exciting part, ano? So third lap na ng Summer Derby natin, ano, sa club na nilaruan natin sa C L R P C. So shoutout sa lahat ng players and fanciers na naglalaro sa C L R P C. So sana maging maganda nga yung pauwian natin ngayong third lap. So nirelease yung ibon natin mga kalapatids ng six fifty sa VIGAN. So it's around two hundred eighty uh, kilometers air distance. Simula doon, pauwi dito sa loob natin. So maswerte tayo mga kalapatids kasi may P two tayo na niload mga kalapatids. And samahan niyo ako mag-abang sa P two na yon mga kalapatids. And this time sana mag-clock na ano, yung mga cut-off natin mga kalapatids. So kapit lang, kapit. Sabi nga dito sa, sa damit kong suot, kapit. Let's go mga kalapatids. And time check, nine forty-four. Wala pa nagka-clock. Kahit isa ano mga kalapatids kasi medyo maaga pa. So mag-start tayo mag-abang mga kalapatids, mga eleven thirty. Ang speed nun dito is one thousand. So yun, update ko kayo mga kalapatids pagka nag-start na tayo mag-abang. Ayan oh, time check muna. nine fifty-two. Ay, ay panahon mga kalapatids. Ako pa. <laughs> Sa oras na lang. Andito na yung mga ibon natin. Ay araw oh. Sus Mario Joseph. Tirik na tirik, alas diyes. So yun, good luck, luck sa atin lahat. Time check mga kalapatids, ten fifty-eight na. Ayan. Tama natin nag-aabang. Hi ka. Ay. Oo, agad ah. Nakuha ka agad. Lagay tayong dulo yan, oh. Ayan. Yung mga wires natin. Ano sabihin mo sa kanila?
Peace.
<laughs> Nakuha agad, oh. Time check mga kalapatids, twelve oh eight. Dapat tayong iibon, Lord, kahit isa lang.
Pasok, pasok!
Tol, stick mo, tol, stick mo, stick mo. Tol, stick mo, tol, stick mo.
Ati ka pa sa loob, boy!
Na, huli na, huli na. Huli mo na, huli mo na.
Clock, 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 clock. Nice one!
Putik, bumaba. Pagod, tol, di nakainom ng tubig sa truck.
Nice one! eight fifty. eight fifty, nabubulol pa mga kalapatids.
Huwag mo nang painumin, pinainom mo na?
Ha?
Pinainom mo na?
Hindi pa. Ah, sabihin mo kayo.
Peace.
<laughs> So, ayun mga kalapatids. Tapos na nga yung abangan. Time check. one fifty-one. So, so uh, swerte tayo na may pinalad tayo na napaklak, ano mga kalapatids, sa VIGAN. Sa pitong ibon na nilaw natin, kita-kita naman sa mukha ko mga kalapatids. Dito kasi. Ito yung magmamana, yun ang pita. <laughs> Ah, sa pitong ibon natin mga kalapatids, may tatlo tayong napaklak, ano. So, yung dalawa doon, matik, alam niyo na. <laughs> So, yun lang mga kalapatids. Salamat sa mga nanonood o manonood ng video na to. So, kita-kits tayo sa fourth lap. Ayun, shoutout din sa mga nakiabang, ano. <coughs> Shoutout kila Kiel. Yan, mga uh, totoong tropa na nakilala natin dito sa pagkakalapate. So, si Kiel mga kalapatids, ano, nagkakalapate siya sa U S. So, yun. So, shoutout sa mga tropa niya na tiga U S. Hindi ko na napakita yung mukha. May, ano eh, nahiya rin kasi ako mag-video. Ba? <laughs> Basta nahiya ako. So, yun lang mga kalapatids. Hanggang dito lang. Peace.